Ayan na si Gurame! Gurame lulod! Pero di susuko! Mga kakri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kakri, ito na yung part 2. Yung paghahakot namin ng palay ng Team 125. Ayun, si Gardo Versosa. <laughs> Gardo Versosa! <laughs> Si Gardo Versosa, mga, hindi ko nakakuha na mga kakri. Andito na sila mga kakri. Oh. Team 125, nandito na kami sa kabilang panig. Tarlac na to mga kakri, ha. Wala na kami sa Nueva Ecija. Tarlac na to kasi yung ilog na yan, yan yung boundary mga kakri. Victoria Tarlac. Oh, nandito na kami. Hihila na yung team 125. May hihilahin na ba doon? Ah, yun na, may nakatumpok na pala mga kakri. Oh. Dito rin ba? Oo, oh, hihila na eh.
Yari na yata na eh. Yari na. Taring kumbay na oh.
Yari na nga pala. Kanina pa siguro umigiik. Ayun oh, mga nakatumpok na yung palay.
Ay, pamakatay ni Dala rin natin bangka.
Ha?
Pagmay tang kain kagri.
Oh, bakbaka na.
Yata ka rin.
Gamitan data. Paglapit.
Kana.
Patara yata yere.
Aliwanay mo di anton dan.
Alay, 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 ay pala ko siya kilala.
Karin lang linipat na langan. At pinula ka rin, alas 3 lang kami minulay.
Alay, nang karton na to. Diyan ano?
Kuneken.
Ya, ini ano ka dala.
Ah, mga kakri, nakarating na rito yung Team 125. Ayan lang yung hakutin nila. Tapos, ito lang yung bangka. Diyan lang ilalagay, mga kakri. Para makita natin yung pag-akyat nila. I-skip na natin. Mga kakri, nagkakarga na yung Team 125, mga kakri. Kita ka na. Ito si 125. Nabasa na yung palay. Tapos, doon tayo aakyat. Yabang naman yung 125 ah. Yan, sabay-sabay na tayong umalis para maganda tingnan sa camera. Yabang, nagpapakitang gilas. Gusto na namang mapalit, nagpapakitang gilas na natin. Ayan ha, kay Kaagri nyo nakita yan. <laughs> Tingnan nga natin kung pwede talagang ipalit to. Kunyari, pumunta sa'yo yung magpapalit, titingnan mo muna kung magkano yung sima, ganon. Oo nga, nakita kinuhanan ko na kanina.
Yeah, Jess, huwag mo munang ialis ah. Tanda na, unang-unang. May tulo.
Yung kagre, chas mo mura dyan.
<laughs> Siyempre, basahin mo Brian.
Hindi naman sila dyan pa
<laughs> Mga kakri, <laughs> tingnan nyo. Tumutulo yung palay.
Agaw tubig!
Agaw tubig. Oh. Ano, naabutan ng tubig, sabi ng may-ari.
Wala ba daw tubig dito kanina?
Wala pang tubig daw kaninang maga to. Habang ano, lumalalim yung tubig. Oh. Okay na, bakbaka na, tingnan natin. Papakitang gilas si Jess, oh. Dadagdag pa. Oh. <laughs> Mabilis mabili niya, mabilis pagka <laughs> eh pagka ikaw yata kasi nagbibideo eh, pag nakakaahon lang pinopost mo eh. Pagka <laughs> hindi nakakaahon, hindi mo yata pinopost eh. Kaya mas mainam, mas mabibili sa'yo pagka andun ako, alam nilang parehas yung ano ko, parehas yung video ko. Pagka nawala ho, lagi kong pinopost. Isa pa daw, mga <laughs> bilis mabili niyan, bilis pagka nakaahon niyo lang ano. Ay, teka lang, ano muna ako. <laughs> Dito tayo, sa may ano, sa akyatan. <laughs> Yes, di kaya dito pa lang masira yung karir mo bilang isang ahente. <laughs> Ano pangalan? Gurame? Ano ba talaga? <laughs> Gurame! Gurame! Kaya mo ba yan? Kaya na si Gurame! Gurame lulod! Pero di susuko mga kakri.
Baby, paminawa, kini akong kantaha.
<laughs> Pero malakas din, okay. Okay din mga kakri, naano siya dun eh, nasagkal eh. Eto mga kakri, ano pangalan, Jaymar? Bulik! Ang laki mo, Bulik! Bira, ang lakas din ng kalabaw na yun mga kakri.
Give me one margarita, I'ma open my leg.
Ay, si 125, bali wala yan. Subok na yan eh mga kakri. Matan, ilang taon na? Bata pa yan! Si 125! 125! Kaya mo ba yan? Eto na si 125 mga kakri. 125 on the go! Vroom, vroom, vroom! Yabang naman yung 125 ah. Eto naman si ano ba pangalan yan? Pitbull! Kaya mo ba yan? Ang lakas mo. <laughs> Sabi ko na, patay kang Jessica, di na mamimili yan. Lumuhod yung kalabaw mo. <laughs> Ikaw kasi, ini-invite mo pa ako. <laughs> Yari ka ngayon, tapos ang maliligayang araw mo. Bilang isang <laughs> ahente.
Bata ng trabaho,
Eh, di na mo rin pa ka pa.
Kala ko ba dito? Doon ba? Dito ka naman.
Diretso na, dito pagkakalar na.
Hop, hop, hop. Ha? Oo nga rin.
Saan na? Doon na. Doon kasi malamig.
Terus, sorry naman ay. Terus. Siya rin.
Oo, dito na. Game. Dito daw.
Masuksok tayo pa rin eh. Yan, sama na mo.
Tama na itong pinami pa.
Kakain na naman to ah.
Ah, yangat. Oh, yangat. Oh, yangat.
Oh, masikan.
Yung dalawa doon na sa nagdiskarga.
Yung mga lapak ng sako eh.
<laughs> Dire-diretso kasi Jess eh. <laughs> Matatapos yata ka rin ni Jess. <laughs> Matatapos yata ka rin eh. Ha? <laughs> Ha?
Pagod na agad. Pagod na agad.
Agad na agad. Di ba?
Meron pang kaldereta.
Ha, mga kakri. Pagkababa niyan, kakain na sila. Pagod na eh. Kanina ibig sabihin. Kaldereta, nadinig ko ibig sabihin. Nagugutom na si Jeremy. Mga ay, Jeremy. Ano na pangalan mo?
Yung Dante.
Jeremy, no? Si Dingdong Dantes ng Bulacan, mga kakri. Okay, pagkatapos naman ito, kakain na yan. Tapos, sasakay na sa bangkayan. Ayun, mga kakri. Si Saddam naman ng, ano ba pangalan ni Saddam? Ano na pangalan? Alakdan. Oo, si Alakdan, mga kakri. 20 pesos naman din ang bayad sa kanya dyan. Mamaya naman tayo sasama sa kanya, mga kakri. Tapusin muna natin ano dito. Tapos, pagdating naman doon sa kabila doon, 20 pesos uli yun. <laughs> Ganun kahirap yung nagsasaka dito. Sipag ng mga taga Bulacan. Mga kakri, kung yung mga taga Aquino, kung masipag yan, mas masipag yung mga taga rito, mga kakri. Sa totoo lang. Dito ako nakakita na talagang sobrang sipag ng mga tao sa Bulacan. Walang harong biro yun. Sa bagay, sanayan lang, ano, Kuya Lakdan. Sanayan, ano. Mangingisda yan. Nangingisda sila rito.
Isda na naman niya.
May isda na naman yan.
Birthday para bukas niyan.
<laughs> Ay, birthday pa ba? Happy birthday, Kuya Lakdan.
Punta bukas.
Sige, punta ako bukas. Baka hindi totoo. Meron ba talaga?
Totoo yun.
Magdadala ako isang babae.
Kahit dalawa.
Ano na? <laughs> Oo, eh, kana naman ni Jess na. Nagasi wala si Jess eh. Isang babaeng manok. Kayo naman. <laughs> Kahit dalawa eh, kana naman ni Dingdong Dantes. Mga kake. Oh, tatapusin ko naman dito yung vlog ko. Kasi step by step lang ang makarating dito. Pagdating dito niya, 20 pesos. Oh, silang mga lagom na ba kayo nung andun yan o hindi na?
Lagom.
Ay, lagom na, ano. Bali 40 na yan hanggang makarating, ano.
Tagal.
Sa sige na dyan.
Oh.
Ay, basa pala to ata.
Oo nga, basa yan, mapatong. Wag na. Puro basa naman yung mga ano mo kanina eh. Ilang kakarga mo Kuya Lakdan? Ha? Walo. Walo sa 20 pesos. 80 pesos ano? Kada ano mo, 80 pesos. Ilang kayo nagbabangka? Lagom kayo, hindi, kanya-kanyang karga. Lagom. Kaya walo-walo lang. Pagdating mo doon, sino tumutulong sa'yo doon, Kuya Lakdan? Yung apat na yan. <clears throat> Yung karyador doon, wala. Wala, kayo lang. Ayan mga kakri, naintindihan nyo na mga kakri. Sa ngayon mga kakri. Hindi ko pa pala tatapusin. Pupunta pa pala kami doon.
Ay!
Ay!
Hindi. <laughs>
Naman, dabog siya. Bangka ko.
Mamaya, doon naman tayo sasama para makita rin yun ng ano doon.
Bangka.
Yung bangka doon.
Doon ka sumakay sa malaking bangka.
Mamaya. Hindi, sa susunod na hakot. Mga kakri, umalis na si Kuya Sadam. Ayun. Doon naman tayo mamaya. Mga kaibigan, mauna na ako. Mga kakri,
Doon ka sumakay sa mas malaki oh.
doon na tayo sa mas malaki ah. Doon na tayo sa kabilang ano para makuha na naman natin yung... Ay, gumagalaw-galaw nga pala ano.
Hindi yan.
Para makakuha na naman natin yung ano, mga kakri.
Timbang ka.
Yung timbang ka tsaka yung... Saan ba akong gawin, kuya?
Diyan ka marap. Yan sa pinapaka mo pwede ka.
Pwede na ako dito. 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 Sige pa.
Yan.
Yun. Sakto.
Batang bata.
Mga kakri, <laughs> dito tayo sa bangka. Ano? Kita-kita na lang ulit.
Okay, shoutout sa mga kuan kamo.
Shout out sa mga bangkero. Dito naman, 20 pesos naman ang ano nila rito mga kakri. Ito naman, yung karyada ng bangkang tinatawag mga kakri. Tapos na tayo sa karyada ng kalabaw doon sa taas. 20 pesos naman ang bayad sa kanila rito mga kakri. Maglakbay na tayo.
Team Bangkero.
Team bangkero. Ayun na sila, Jess. Ano na kami. Mga kakri, sa bangka naman ako. Mga dadaanan namin. <laughs> Sama? Di ba lumulubog to, kuya? <laughs> Ah, kuya? Alam ba lumulubog na ganito? <laughs> Bakit maglubog? Basta yung mga gamit ko.
Liliko kami doon eh. Liliko kami doon sa gawi doon. Mga kakri, ito, ayan. Ito yung talagang ilog. Yun. Ito naman yung sapa. Papunta ron sa may barangay Bulacan. Eh, pero ito talaga yung ilog. Yan, yan, yan. Liliko na kami rito sa may pinaka-sapa. Yan. Sapa na to. Yo. <laughs> Kita nyo, yan yung mga pinagdadaanan. Yan yung pinagdadaanan ng mga magsasaka dito, mga kakri. Tapos, bibilihin lang ng palay ng napakamura. Kaya minsan, nagtatampo rin yung mga magsasaka, mga kakri. Sana magawa naman ng paraan ng gobyerno yan. Yung paghihirap nila, di bali kasi naghihirap. Kung nasusuklian naman ng ano, mga kakri, ng tama. Yung paghihirap ng magsasaka. Yung bang wag nilang maramdaman na parang wala lang silang magawa eh. Kaya nagsasaka na lang sila. Yung parang gano'n, wag sana na, ay, bumabanda-banda. Bumabanda-banda pala kuya, no? Daan na naman kami sa masikip. <laughs> Pag dumaan kami sa masikip, bumabanda pa eh. Pag tumama sa may masikip na, naman, bumabanda pa kami. Uy. Yabang ang dinala namin, mabira. Mabira ay dinala namin.
Ayun oh, andun na yung mga nag-aakot ng ano, palay oh. Pipila kami ngayon dyan para maibaba ito, maidiskarga. Saan tayo, ano kuya? May aso pa ya. Ayun. Mga kakri, papatayin ko muna tong isang cellphone para makababa tayo. Hindi tayo makakababa pag... Ayun na. Sumakto na tayo. Oh, galing pala. Sakto kuya. Galing mo, sinipat mo talaga yun. Uy, naku, <laughs> ang galing mo. Nakababa ako ng wala. <laughs> Galing ni kuya. Thank you kuya. Mga kakri, dito naman yung ano. Dito naman yung pagtatapos ng karyada ng bangka. Oh, 20 pesos ang bayad sa kanila dyan pagtatapos ng karyada ng bangka. May darating uli dyan na kalabaw. Mga kakri, team 125 uli yun. Tapos, 20 pesos uli ang bayad doon mga kakri. Eto, yan lang, hanggang dyan lang yung ano, trabaho ng mga mga bangkera. Ayan. Si Alakdan. Mga kakri, tulad na sabi ko sa inyo, hanggang dito lang yung responsibilidad ng mga bangkero, mga kakri. 20 pesos kada isang kaban. Mamaya team 125, hakutin uli yan papunta ron sa may karsada ron para maisakay na sa bibili ng palay sa elf o kaya forward. 20 pesos naman uli ang bayad doon. Bali 60 pesos mga kakri. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga kakri. Maraming maraming salamat. Thank you very much.